Hi guys! Ikaw ba ay first time na magre-renew ng iyong passport? At wala ka bang idea kung papaano? Sa video ito ay isi-share ko sa inyo kung paano mag-renew ng passport ngayong twenty twenty-five, ano ang mga requirements, at magkano ang dapat mong bayaran.
Oh my God!
Pero bago ang lahat, syempre guys, huwag mong kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel para updated ka sa mga latest videos na i-upload natin. Gamit ang iyong Google account ay pumunta lamang sa w w w dot passport dot gov dot p h. Pagkatapos ay magpa-pop out doon kung ano ang iyong pipindutin at iselect lamang ang, uh, schedule an appointment.
Nice.
Take note lang guys na hindi nagbibigay ng refundable si D F A kung kayo ay may cancellation of appointment. Kaya siguruhin na ang inyong date of appointment ay yun talaga ang kailangan nyong araw upang makapag-renew po kayo ng inyong passport. Kaya basahin po muna ang mga importanteng mensahe upang malaman ninyo ang mga dapat at hindi dapat bago po kayo magbayad. Pagkatapos pong mabasa ang lahat, ay pumunta lang dun sa may red highlights na may nakalagay na box at i-click lang po yun. Meron pong dalawang klase ng appointment dito sa D F A. Meron pong individual at meron din naman pong start group appointment. Pero dahil individual po ang pag-a-apply natin ay pindutin po natin ang individual appointment. Pagkatapos po ay mapupunta po kayo sa site location at pipili po kayo ng address kung saan po malapit ang inyong pagkukuhanan ng bagong passport. Take note lang po na within thirty minutes ay kinakailangan ma-fill up nyo po lahat ng information, kaya kinakailangan po na bago po kayo pumunta sa site ay meron na po kayong handouts or ready na po ang inyong information upang hindi po kayo, uh, matagalan. Pinapayuhan po na lahat ng magre-renew ay nararapat lang na pumili ng malapit sa inyong, uh, paninirahan upang hindi maging hassle po by the time na kayo ay mag-renew at hindi po kayo malate. Pag nakapili na po kayo ng site ay kusa naman, uh, malalagyan ng office name and office address yung, uh, information sheet. Pagkatapos po ay i-click po ang I confirm at i-click ang next.
Nice.
Tapos ay mapupunta po kayo doon sa set ng pag-i-schedule. Pagkatapos po ay mapupunta po kayo doon sa calendar kung saan pwede kayong mag-schedule ng mga available na dates. Pili lamang po kayo ng mga available na date and time. Pili lang po kayo kung alin po dyan ang available. Pagkatapos ay i-click ang box na nagsasabing I'm not a robot. Pagkatapos ay i-click lang po ang next. At may lalabas po na warning o babala na nagsasabing siguraduhin na lahat ng detalye ay tama. Pagkatapos po ay i-click ang I agree at mapupunta po kayo kung saan kailangan nyo sagutan ang telephone number or phone number. Take note na hindi naman kailangan sagutan ang telephone number kung wala po kayo, basta't maglagay po kayo doon ng contact information ninyo. Pagkatapos po ay ilagay po ang inyong active email address. Napaka-importante po nito. At i-confirm po ang inyong email address dahil magsasend po, uh, ng document file dito sa inyong email address na ipiprint natin na magagamit natin sa pagpunta po ninyo, uh, ng pagre-renew ng passport. Pagkatapos po ay i-confirm lang ang inyong last name, uh, first name, and syempre yung inyong middle name.
At huwag din pong kalilimutan na ilagay ang inyong date of birth, um, civil status, gender, at ang inyong birth legitimacy. Dito sa birth legitimacy ay i-click nyo lang po kung kayo po ay legitimate or illegitimate. Huwag din kalilimutan na i-click ang inyong province at syempre ang inyong municipality. Tapos nyo na po itong sagutan ay i-click lamang po ang next at mapupunta po tayo sa father's and mother's information, kung saan ay kailangan nyo pong sagutan ang pangalan ng inyong tatay at pangalan ng inyong nanay. Pag nasagutan nyo na po ang information ng inyong uh, nanay at tatay, ay uh, i-click po ang next at mapupunta po tayo sa application information. Pagkatapos po ay i-click lang ang uh, information type at piliin ang renewal. At kailangan nyo po ditong ilagay ang inyong oldpassport, uh, date of issue, and authority. Huwag po kayong mag-alala dahil ang sagot po uh, sa mga ito ay nasa inyong oldpassport uh, na nasa first page or kung saan nandoon ang inyong uh, passport picture.
Nice.
Katapos naman po ay iselect po ang uh, basis of a citizenship. May mga pagpipilian po dyan at i-click nyo po iyon. Tapos po ay makikita nyo ang passport holder. I-click lamang po ang yes if meron at no kung wala. Tapos naman po ay fill upan ang emergency contact person at ang kanyang contact number at i-click ang next. Tapos ay fill upan lang po ang inyong current address, city or province. Pagkatapos ay ang inyong occupation at ang inyong uh, company number. At i-click lang po ang next. Pagkatapos po ay kayo po ay mapupunta sa information review. Kinakailangan na basahin niyo po mabuti, paki-double check po mabuti ang inyong sinagutan upang wala pong pagkakamali once na natapos na. Kung na-check nyo naman na po at nakita nyo okay na, ay i-click lang po ang I'm not a robot and i-check lang po ang I am aware. Tapos kadalasan po yan ay may ibibigay si Google na nagpapatunay na hindi po tayo robot. Kaya naman mayroong mga puzzle dyan minsan na lumalabas na kailangan nyong hanapin kung anong pinapahanap niya. Like for example, yung mga traffic lights or bicycles, kadalasan po ay yun yung binibigay niya. Pagkatapos po ay mapupunta kayo sa uh, payment or processing type. Meron pong dalawang pagpipilian, it's either regular and special. Regular po ay twelve working days at uh, depende po po yun sa inyong lokasyon. At nagkakahalaga po ito ng nine hundred fifty pesos. Kung kayo naman po ay nagmamadali, ay piliin niyo lamang po ang special at nagkakahalaga po ito ng one two. Pagkatapos po ay pumili lamang ng payment method. Ang pagpipilian po ay ang e-payment, debit or credit, at syempre ang over-the-counter. Pagkatapos po ay pumili kayo kung ipipick up nyo or ipadedeliver nyo ang inyong passport. Kung ipipick up nyo po, doon po mismo sa branch na pinili ninyo kanina sa information. At kung kayo naman po ay magpapadeliver, may additional charge na one hundred fifty pesos. Pagtapos na po ay makikita nyo ang uh, summary of payment at kung okay na, i-click ang Pay Now. Kinakailangan po na within twenty-four hours ang anumang over-the-counter na generate ay kailangan mabayaran. Basahin ang mga nakasulat dito bago i-click ang I agree. Pagkatapos ay mag-proceed po kayo sa inyong payment. At take note lang po na ang pumili ng mga over-the-counter ay may nakalagay po o may patong po yan na fifty pesos convenience store fee. Kung okay na po, makikita nyo ang total, i-click ang uh, proceed.
At pagkatapos po ay i-click nyo na ang confirm. Pagkatapos po ay i-check ang inyong email address dahil uh, may mag-email po doon ng payment na reference number na inyong gagamitin para sa pagbabayad ng inyong renewal of passport. Pwede rin magbayad through GCash at mas madali yun kung yun po ang inyong gagamitin. Pagkatapos po ay antayin ang email ng D F A na nakalagay ang successfully confirmed na kayo po ay uh, nakabook na. Tapos ay i-scroll down ang email at i-download ang P D F file. At ipaprint ito lahat. Ang laman nito ay ang reminders, passport application form, e-receipt at feedback form. Sa mga nagtatanong po kung ano ang requirements ng pagkuha uh, at pagre-renew ng passport ay kinakailangan na nasa inyo po ang inyong old passport. Pagkatapos ay ipa-photocopy po ang first page at magdala lang po ng isang valid I D and syempre, huwag niyo pong kalilimutan ang mga P D F file na kailangan na ipinaprint po ninyo. Ganun lamang po kadali ang pagre-renew ng inyong old passport. Kung may katanungan po kayo ay mag-comment lang po kayo dito sa ating YouTube channel at sasagutin po natin yan. Thank you guys for watching my videos and for more information, please like, comment, and subscribe. Bye!